Dumating na pala today yung in-order kong balikbayan box. At tara, samahan niyo ko magluto ng Filipino style spaghetti.
Let's go building.
Umorder nga ako last week ng balikbayan box. May mga kailangan kasi akong isend sa Philippines.
May at
At ito na nga ang pinakamalaking box ang kinuha ko.
dito
Dito ko nga na-realize na parang masyado palang malaki to.
at
At mukhang matagal-tagal bago ko to mapuno.
balak
Balak ko kasing ilagay dito ang twins. Charot. Gusto nga din daw pala itry ng twins kaya inassemble ko na muna.
tap
Tapos inilagay ko sila dito sa loob.
at
Tuwang-tuwa naman ang mga batang to.
akala
Akala mo ay may bagong playhouse.
Hi. Hi, Mommy. I love you. Let's go building.
Aba, at doon na nga lang daw sila sa box at uuwi na sila ng Pinas.
akala
Alam mo naman ay pwede.
What do I do? Let's find weeping. Hi, weeping.
Hinayaan ko muna silang maglaro dito at ginawa nga nilang bahay-bahayan.
at
Grabe talaga yung laki, kasyang-kasya ang dalawang to.
yun
Yun nga lang, akala ko naman ay gagawin ng boxing ring.
Good night. I'm so tired.
Yun naman pala ang pinaplano ng dalawang to.
to
Gusto nilang matulog sa loob ng box.
Wait up, Pusa. Mommy got it. Got it, Pusa, please. Mommy got it. Pusa, please.
You want the pusa?
Yeah.
Gusto pa nga ikasama ang mga pusa sa loob ng box. Anyway, habang naglalaro silang dalawa dyan, nagluto na muna ako ng merienda.
At
At ang cravings nga natin today ay Filipino style spaghetti.
nag
Naggisa lang ako ng bawang at sibuyas sa butter.
tap
Tapos, naglagay na din ako ng kalahating kilo ng beef.
diba
Ba, ang cute ng beef dito, meron talagang pattern.
tap
Tapos, kailangan lang natin siyang igisa hanggang maging brown.
halo
Halo lang ng halo para magpantay.
at
Syempre, hindi kompleto ang spaghetti pag walang hotdog.
tap
Tapos, naglagay na ako dito ng bell pepper.
halo
Halo-halo lang ulit, tapos naglagay na ako dito ng patis.
nagdag
Nagdagdag din ako ng iba't iba pang pampalasa katulad ng pepper.
tap
Tapos nilagay ko na tong sweet style na tomato sauce.
ito
Ito na lang yung meron ako ditong brand pero ang normal namin ginagamit is yung green.
and
Then naglagay na din ako dito ng banana ketchup.
met
Medyo natabangan pa ako kaya nag-add pa ako ng asin.
tap
Tapos hinayaan ko lang muna siyang maluto pa for thirty to forty-five minutes.
hab
Habang nag-aantay din, nagpakulo na ako ng water.
dahil
Dahil syempre kailangan nating magpalambot ng spaghetti.
at
Tamang-tama nga kasi after na ready na yung ating sauce, luto na din ang ating pasta. At syempre, mas masarap to pag maraming cheese.
at kaya
Kaya niready ko na din tong aking grenade na cheese.
up
After few minutes, ito luto na ang aming merienda.
pas
Pasensya na kagad sa boses ko kasi medyo masama talaga yung pakiramdam ko nitong mga nakaraang araw.
N
Anyway, tuloy ang mini vlog at nilagay ko na nga yung sauce sa aming pasta.
kung
Kung mapapansin nyo, kumonti yan kasi nagtabi na ako ng konti para kinabukasan.
pinun
Pinuntahan ko na nga din ang twins sa tamang-tama, wala na sila sa box.
at
At ito nga at kumakain na itong si Charlie.
isa
Isa to sa paborito niyang kinakain ng Filipino style spaghetti.
pero
Pero ayaw niya talaga yung masyadong maraming sauce. Kaya ang kinakain niya yung mga nasa gilid.
kaya o
Diba pati ang dinosaur nakikikain na.
hindi
Di naman halatang gutom itong si Charlie.
habang
Habang kumakain din ay medyo napapatawa pa siya sa kanyang sarili.
maya
Maya-maya ay dumating na din itong si Chino. Si Chino naman ang gustong-gusto niya sa spaghetti ay yung mga hotdogs.
no at
At yun nga yung mga una niyang kinain.
o
O Diba nagkasundo ang twins, yung isa pasta, yung isa hotdog. Tapos ang matitira sa akin dito yung sauce tsaka yung beef. Kaya ang ending nito mamaya, taob ang spaghetti. Nakalimutan ko magdala ng tinidor kaya ito si Charlie hindi na nakapag-antay. Kinamay na nga ang spaghetti. Habang si Chino, eto nga't papaubos na yung hotdog ng spaghetti namin. Ganang-gana talaga kumain si Charlie kaya si Chino medyo napapatawa na lang. Sarap na sarap ang bata.